Samantala, itinigil muna ng mga doktor ang dialysis kay Comedy King Dolphy matapos ito magdulot ng mga komplikasyon. Muli rin siyang dinapuan ng pulmonya. Live mula sa Makati Medical Center, saksi si Ivan Mayrina. Ivan?
Igan, mga pabalik-balik na komplikasyon sa kanya mga dating sakit sa baga at bato ang muling sinasagupa ni Dolphy ngayon. Sa kabila nito, mahigpit naman ang kapit ng mga anak ni Comedy King sa pag-asang siya ay muling gagaling. Matapos sa matagumpay na dialysis itong Huwebes, napilitan ng mga doktor ni Dolphy na itigil ito ngayon. Bumilis kasi ang heart rate o tibok ng puso ng Comedy King, sabay bagsak naman ang blood pressure o presyon niya. May pagbuti sa kanyang hemoglobin count pero ang kanya namang platelet count bumaba. At matapos gumaling nito lamang Martes, heto't bumalik na naman ang kanyang pneumonia na komplikasyon ng chronic obstructive pulmonary disorder o C O P D na matagal nang iniinda ni Dolphy.
This kind of sickness kasi, the C O P D, is susceptible to viruses. So madali siyang kapitan talaga ng, uh, ng uh, virus po. Kaya ngayon, pinag, uh, pinagbabawalan kami pati pamilya. And so this is the eleventh pneumonia in uh, eleven months.
Buo naman ang suporta ng pamilya Quizon sa kanilang padre de pamilya. Ilang mga anak niya ang dumating kanina mula sa Amerika at may pasunod pa ngayong Sabado. Ang ina ni Eric na si Alice Smith nagpaabot ng pagmamahal at pasasalamat mula sa Amerika. Ang mga anak ni Dolphy kabisig pa rin ang kanilang ama sa pakikipaglaban para sa kanyang buhay.
He responds, but not as responsive as yesterday. We're still hoping. We're holding on to that hope.
Patuloy naman ang pagbuhos ng pagmamahal at suporta mula sa mga kasamahan sa industriya.
Well, pareng Dolph, walang tulugan. Kaya huwag ka muna matutulog hanggat maaari.
Isa sa mga pinakahuling bisita ni Dolphy ngayong gabi ay ang uh, aktres na si Snooky Serna at tulad ng uh, pamilya Quizon, nananawagan si Snooky sa sambayanan na patuloy na ipanalangin ang agarang paggaling ng Comedy King. Live mula sa Makati, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.